Ilan ba yung kapatid mo, Nay?
Kila tepet a tepet ta makakapoy ak eh. Aliw diwatay tepet a tepet. Gabay so ontan. Akila no walay layo. Kay kwarta yo.
Baka may pinagdadaanan.
Kay kwarta yo, Kuya Ken. Tagayangan niya ko.
Hindi ka pa kumain.
Hindi, may tay takot natan ako.
Birthday!
Oo,
Bakit? Ano ba araw ngayon?
Nana ta June.
June?
Kwanta,
Ay, paano mo naging birthday? Hindi mo pala alam ang date.
Ta makakapoy ak, kanya kwanta rin.
Makakapoy. Oh!
Akin.
Anto?
Kwantan to.
Ha?
Kwantan to, ani napupulag.
Oo. Ay, saan na to? Sakto. Ha?
20 labat.
20 labat. Pwede na yung 20?
Saliw ko kawat ko.
Oo. Sabi mo kanina, nagugutom ka lang.
Hindi, ta nagugutom ako.
Ay, wait lang.
Ha?
Wait lang.
Bagay na, tawla ba? Ay, bye-bye tayo. Ay, makakapoy ak a to,
Kaya nga, saan ka ba pupunta?
Di ba dabong may sirong ka, kung gabay ko ibabaga.
Ha?
Sirong ka, so gabay ko ibabaga.
O, sige na, bigyan na kita kasi nagmamadali.
Salamat po, Kuya Jim.
Marunong.
On.
Marunong magbilang. Magkano na yan?
Salamat, salamat. Isang kawes ko.
Nagkalaw na kawes. O, ilan na lahat?
Duga la, duga la.
Duga la. Hindi, dagdagan natin para Kulang yan pambiling damit.
Duga. Duga ito, 200.
Ilan na?
200.
Hindi ah, bilangin mo nga lahat.
Duga.
Hindi yan 200, bilangin mo kung magkano lahat.
Eh, tani makakapoy, Kuya Ken, bila.
Makakapoy ka. O, ito pa.
Bila.
Ah, tama na?
Pagpadoktor ko lang.
Magpadoktor. Ito pa, dagdagan natin. Ba't ba nagmamadali kayo? Bibigyan pa kita.
Mangaliw ak.
Mangaliw ka, eh?
Kanin ko.
Ano ba kakainin mo?
Ay, kanin dyan ako ko.
Ako? Ah, oh, ito. Ha? Hindi ka lang.
Hindi lang.
Hindi lang. Ah, sige. Balikan na lang natin si nanay sa bahay niya, mga kababayan. Nagmamadali siya. Teka dito. May pamilya si nanay?
Meron naman.
Anak, meron siya? Wala siyang asawa. Madalas po siya rito?
Opo. Pinapakain siya ng boss namin.
Ah, pinapakain siya. Ba't sabi niya, nanghihina siya? May sakit pa siya?
Palagi niya sinasabi.
Ah, malnutrition niya yun.
Bakit, Nay? Bakit Coke lang?
Ay, Coke ko, gabay ko.
Bakit Coke?
Andi la, tan ang anak la.
Ano ba nararamdaman mo? Ba't sabi mo lagi kang... Nay, tingnan mo ako. Pwede ba kita maging kaibigan? Pwede. Pwede ba ako pumunta sa bahay mo?
Laki labat, di ba?
Ba't di ka pa nag-asawa, Nay?
Di, asawa da.
Oo, bakit di ka pa nag-asawa?
Ako, ang kakangabay.
Hindi ka gusto. Ba't lagi mo sinasabi nanghihina ka, hindi ka naman mahina?
Mahina ako.
Mahina? Sa bagay.
Sakit iray lamalamang ko.
Ha?
Ansakit iray lamalamang ko.
By the way, Nay, ano nga pala pangalan ni Nanay?
Natila Railing.
Hindi po, pangalan mo, Nay.
Dina.
Dina. Oh, ako po si Daddy Frankie. Ingatan mo yung pera mo, ha? Dagdagan pa natin?
Dila, ti isaliw ko lay kawes ko.
Ah, tama na. Sige, sana sa sunod.
Amay-amay la ya.
Amay-amay na. Sa sunod natin pagkikita, sana sa bahay mo na, ha?
Laki labat ya.
Pupunta ako sa bahay mo.
Laki labat ya.
Ilan ba yung kapatid mo, Nay?
Kila tepet a tepet, ta makakapoy ak eh. Aliw diwatay tepet a tepet, gabay suntak.
Ay, ayaw daw ni Nanay ng tanong ng tanong, mga kababayan. Dahil nang...
Laki la, laki la, duwali la, inyo, laki la.
Hindi, ikaw lang ang sadya ko eh.
Hindi la, ta makakapoy ak.
Kanina, gusto, lumapit ka sa akin. Ngayon may pera ka na, pinapaalis mo na ako.
Kuanko labat mo, ya wala.
Ha?
Kuanko labat mo, ta wala, makakapoy ak ya to.
Ay, kunwari lang. Bilhan mo rin ako ng Coke, pwede ba?
Mangaliw ki la, ta makakapoy ak ya to, eh.
Ayan, mga kababayan.
Ay, Coke yan, ta bayaran ko.
Aga, ay, mabait naman pala eh. Mabait din. Sige na, joke lang yon. Sa'yo na lang yan, basta ingatan mo na lang yung pera mo, ha?
Aki la, no walay layo.
Sunod na ata pagkikita natin, ha? Ano yung pangalan ulit ni Nanay?
Iling.
Iling, kanina. Dina, ngayon Iling na naman.
Eh, Dina so ngaran ko.
Ha?
Dina yung ngaran ko.
Apelyido?
De la Cruz.
Ilang taon na po ikaw, Nay?
Kila tepet a tepet, ta ko gabay tepet. Aliwa eh.
Pag tinatanong si Nanay, masama daw pakiramdam niya.
Gabay tepet.
Pero kanina, Nay, nung lumapit ka sa akin, ang lakas-lakas mo, nanghingi ka ng pera, lakas-lakas.
Lalastugan da kayo, makakapoy.
Ay, nanlastog ka lang.
Lalastugan da kayo, ang dantay kipapasin.
Sinong malastog, Nay?
Aratay totoo ay.
Araraya? Ay, malalastog kayo manaya dya.
Matunog da kayo, may kwarta, inala da may kwarta.
Ah, inala da may kwarta yo. Oh, sige, Nay, ah.
Laki la.
Nay, tignan mo muna ako. Para pag pumunta ako sa bahay ko, ay bahay mo, makilala mo ako. Ako si Daddy Frankie, ha? Ingat ka parati, ha?
Sige.
Sana hindi ka na gumagala.
Hindi.
Bakit?
Makakapoy ak.
Makakapoy ka. Dapat kumain ka ng maraming kanin.
Mangan ak la.
Anong ulam?
Ay, pantat.
Pantat, ang sami.
Ang sami.
Ha?
Inupot ko la, mangan ak la.
Inupot mo la. Oo.
Tepet, tepet, ta makakapoy ak eh.
Okay.
Di ba na?
Sige. Sige, mga kababayan, maraming maraming salamat. Si nanay na aming nadaanan at nanghihingi siya.
Saan? Direktor kayo?
Direktor.
Telescope?
Hindi, Nay. Ano lang, mga charity vlogger lang po kami. At i-upload namin ito para mapanood ka sa TV. Okay lang?
Oo, okay lang.
Oh, Nay, pwede ba shout out mo yung mga kapatid mo?
Hindi lang, sabi makakapoy. Hindi, lagi lang.
Salamat, Nanay. God bless po. Oh. Sige, pero ang lakas ni Nanay.
Lagi lang sa makakapoy. Sakit na ini, tama naman ko. Manilaki na, Kuya Ken. Nilaki la ni. Balibali ka.
Tama na.